Ha? Oh, nya pagkama. Ato day ko, ato dako, ato dapit may last nga buya to, ya balik na yan.
Kumusta mga AWOL TV? Another day, another spearfishing day. Kaya syempre tara, samahan niyo ako sa panibagong aksyon at bakbakan at huntingan ng pangulam ng bayan. Yung trip natin, ganun pa rin, spearfishing, walang pinagbago. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the notification bell for another awesome video. At bago tayo magsimula, shoutout din tayo muna sa ating mga magigiting na kaibigan. Shoutout kay Carventure, Bat Siranyak, Jonathan Jimmy Caballo, James Arvin Bacat, JAI, GHI, at kay Jonathan J. Micabulo. So, shoutout din sa mga magigiting nating mga kaibigan at followers at salamat sa mga suporta nyo. So dito, first clip natin from previous days bago tayo pumunta sa pinaka main clip natin, which is kahapon. Dito muna tayo sa same spot natin. Dito sa space spot natin kung saan tayo lagi nakakuha ng trevally. May napansin ako, may nakita akong isang marble grouper. So napakasayang kasi yung line natin nasagi sa taas at ang hirap ng makuha. So sayang na sayang talaga pag hindi pa nasagi to, so sure ball na sana yon. Pero sige lang, continue pa rin tayo sa clip natin. So enjoy and let's watch the clip. At dito, first catch natin sa araw na to. May nakita tayo isang ipos-ipos, good size na rin kaya tiniran natin.
So dito sa clip na to, nag-antay ako kung may mga good size na mga isda na lalapit. Syempre, nag-fish calling tayo. So dito, antay lang tayo ng konti kung meron bang dadaan or may lalapit sa fish calling natin. Pero kaso, sobrang ilang na ng mga isda ngayon. Ewan ko ba, parang may social media ata yung mga isda natin sa ilalim sa dagat kasi pag nakakita ng mga spear gun or may dala kang spear gun, sobrang ilang, ayaw lumapit. Kaya dito wala tayong nakita sa ilalim. Nung pag-resurface ko, may nakita tayong isang needlefish. So good size or anti-zero na din natin to. Kaya syempre tirahin na natin. So dito, napaka good size nung needlefish natin, kaya ingat sa paghawak. Kaso nakagat ako, buti na lang may gloves. So yun yung purpose ng gloves natin kapag namamana tayo kasi iwas tinik, iwas kagat na din. So dito may nakita tayo mga badfish or mga bayang. So pagtingin ko, good size na yung isa, kaya chinek ko muna kung saan sa dalawang to yung magandang kunin. So pag-check ko, yung isa yung pinaka good size, kaya tirahin na natin. At yun, kuhanin na natin. Good size na to para pang-ihaw. At tips nga pala bago natin lutuin tong isdang to, kunan natin ng mga lamang loob kasi grabe, catcher din tong isdang to. Mahilig tong kumakain sa mga lumulutang na bagay sa dagat. Kaya ingat na din o doble ingat para hindi tayo makakain ng itouch. <laughs> So ito yung main clip natin. Gamit natin yung small or maliit natin na spear gun, which is the 110 cm natin na spear gun. At inayos ko nga pala tong spear gun na to kasi yung rubber natin sobrang lawit na at humihina na yung performance or penetration ng spear gun natin. Kaya kinunaan ko ng mga 4 inches sa kanyang rubber at yung line din natin na Dyneema tinanggal ko kasi sobrang bigat or mabigat siya. At nireplace ko yung nylon lang. So yung nylon natin is 120. 120 ba yun? Nakalimutan ko. Pero goods na rin. Maganda yung performance kaya check natin yung mga clip kung maganda or malakas ba yung spear gun natin. So let's go and check the clips.
May isang kitong napaka good size kaya tirahin na natin. Yun, sayang. Nadaplisan lang. Pag ganyan, huwag na natin isipin. Let's resurface and move on and then find a new fish. At another tips nga pala, bago tayo mag-deep dive or pumunta sa mga malalim or sumisid sa malalim na part ng spot natin, ugaliin or huwag kalimutan palagi ang mag-exercise muna. Mga 4 or 5 drops dun sa mababaw na part para ma-check natin yung kondisyon ng katawan natin, lalo na yung equalization. Yun yung pinaka-importante, huwag nating pilitin pag ang tenga sumasakit sa pagdadive. Dapat resurface tayo. At para sa akin, magantay lang na ilang minuto. Balik tayo sa mga shallow water part and then practice. Pag pwede na mag-equalize, then balik tayo deep diving. Ganun lang. So dito, nag-check tayo sa part na to. Syempre, nag-fish calling tayo. Yun yung pinaka-importante sa mga fish hunting natin. At dito may lumapit na isang ansuan, kaya tinira na natin. Good size. Napakasaya ko sa araw na to kasi <laughs> syempre, hindi tayo nakatira ng ganitong isda sa mga ilang araw. Meron tayong nakikita pero hindi talaga natin natirahan or hindi natin natamaan. Kaya good size na rin. Kaya sure ball na hindi na tayo makakaulam ng noodles or Lucky Me nito. <laughs> Kaya alright, and let's go! At syempre, may anso na tayo. Kaya syempre, hanap tayo ng pang-ihaw. Ito yung pinaka-main ihaw natin. Pag walang surahan, tinitira ko yung mga pugot. Yung mga pugot na good size. Sobrang sarap ng ihaw nito. Yung kanyang laman ay nagmamantika. Sobrang sarap. Masarap yung surahan, pero para sa akin, mas masarap to, isang pugot. Kaya good size, pugot hunting tayo, and let's go!
At syempre dito, nag-hunting tayo sa mababaw pa rin na part. Dito nag-fish call tayo. Check natin kung may lalapit na isda. So hapon na to, mga around 5 PM. So pauwi na ako nito at nag-try ako mag-drop. At dun may nakita tayong isang kitong na pa good size. Lumapit pagkatapos natin mag-fish call. And then I aimed the fish and then took the shot. At dito magtatapos ang ating spear fishing activity today. Sana may natutunan kayo sa mga konting tips at idea kung paano ang spear fishing. At syempre, salamat din sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. At ang mga kamaster natin dyan at mga spero, please comment down below sa mga tips at idea nyo kung paano kayo mamana. Kasi gusto ko talagang matuto ng marami about spear fishing. Sana nag-enjoy kayo. Ingat!